Dinarayo ng marami ang isa sa pinakasikat na zoo sa Pilipinas, ang Manila Zoological and Botanical Garden. Itinayo noong July nineteen fifty-nine, may laking lima at kalahating hektarya at mahigit walong daang uri ng hayop ang pinangangalagaan sa zoo na ito, at ito ay matatagpuan sa Maynila. Ilan sa mga ito ang mga endemic na hayop gaya ng Palawan binturong, long-tailed macaque at Philippine crocodile. Matatagpuan rin ang kaisa-isang hibra sa ating bansa. Ang hibra ay isang uri ng hayop na nagmula sa crossbreeding ng horse at zebra. Isa sa mga kinagigiliwan ng mga bisita ay ang Asian elephant na si Mali, na mula pa sa Sri Lanka at tatlong taon lamang si Mali nang dalhin sa Manila Zoo. Sa ngayon, thirty-eight years na itong inaalagaan dito. May iba't ibang uri rin ng snake sa Manila Zoo gaya ng pythons, cobra at reptile house. Matatagpuan rin ang iba't ibang uri ng turtles gaya ng red-eared slider turtle, Malaya box turtle at painted turtle. Ang Manila Zoo ay hindi lang para sa mga educational tours. Isa rin itong nature park kung saan maaaring mag-family bonding at enjoy ang activities tulad ng rock climbing, horseback riding, zipline, fish spa at boat ride sa small lagoon. Patuloy na isinasaayos ang zoo, dinaragdagan ng mga puno at vegetation at ina-expand at ini-improve ang mga kulungan ng hayop. Ako si Jeannie Perlustica at APRUB sa amin ang Manila Zoo.
Alright, mga kaibigan, the Manila Zoo. Ako, yung mga memories ko about the Manila Zoo ay uh, laging kasama ang uh, memory ng elepante. Pero before me, no, introduce natin ang ating kasama ngayon, ang ating guest, si Doctor Donald Manalastas, ang uh, chief ng Zoological Division of the Manila Zoological and Botanical Gardens.
Yun.
Tama po ba yun, sir? Magandang hapon sa inyo, sir.
Tama po. Magandang hapon din po.
Of course, and he is a doctor of veterinary medicine.
Medicine.
Okay, sir, unahin ko muna kasi ito yung mga yung curiosity ng ating mga kababayan, ano? How is Mali doing?
Well, ang tawag, ang term po namin, she is apparently healthy for her age because yung age po niya ngayon is thirty-nine years old and the average lifespan po ng Asian captive elephant is only forty-two.
Okay. Mm-hmm. Okay. So, forty-two.
Opo. So, it's apparent thirty-nine po talaga because she was uh, donated by the Sri Lankan government on the late seventies po.
Nasa thirty-eight na siya. thirty-nine na siya.
Well, to do the math, it will be around seventy-seven po.
Okay, alright. Now, uh, siya lang ang nag-iisang elepante sa buong Pilipinas.
Siya lang po ang nag-iisang elepante sa buong Pilipinas.
So, it She was probably the elephant that I saw when I went there when I was a child.
Yes, ma'am.
Oo, kasi baby pa siya.
Malamang po yun. Opo.
Okay. Now, iwanan natin si Mali, no? Puntahan natin yung ah, mas kilala sa pangalang Manila Zoo.
Opo.
There are how many animals now?
So, bali kung population-wise po, uh, per head, per head po ang ano nyo, around seven hundred fifty plus of heads and around a hundred, around hundred and four to hundred and six species, pari yung variety po of animals.
Mm. Okay. Mhm. Okay, kasama na dito yung ah, reptiles, ano po? At saka mammals, avian.
Lahat po, from mammals to avian, reptiles, and aquatic po.
Okay. And this these animals come from all over the world.
There are some endemic po. Pag sinabi po natin endemic is from the Philippines.
Okay. Likas dito sa Pilipinas, okay.
Yes, ma'am. And there are exotic, which comes from other countries po.
Okay. At ito ay ah, through the continuing program of the Manila Zoo.
Yes, ma'am. So, most, uh, around a high percentage po ng animals in Manila Zoo are donated.
Okay. Or gifts.
Kaya po, kami, uh, not really gifts, ma'am.
Mga gifts din from governments.
Hindi na, al-, alam niyo po yung mga iba ay nag-aalaga po sila ng hayop na akala nila ay ganun kadali.
Right. Mhm.
Pero at the end, they have to donate it or to surrender these animals, well, because of their size, yung food na ibinibigay, and the space na, alam na, they realize na mahirap na rin po alagaan pag they reach at a certain age.
Mhm. Right.
Kaya dinodonate na rin po.
Yeah.
Well, the
Yung iba nagkakasakit pa.
tinatanggap na rin po namin para <laughs> magamot na rin po, para at mabigyan po namin ng mas magandang enclosure po.
Okay. Now, when uh, the Manila Zoo was first established, ano ba ang layunin at itinatag, itinayo ang Manila Zoo?
Well, wala pa rin po talaga ako ng Manila Zoo, pero ang u- una po talaga niyan, if you will um, research on the zoological parks, sa seventeen hundreds po kasi, kumokolekta lang yan eh. It's a menagerie lang po yan. Dahil mayaman po, like the Egyptians and the Chinese.
Okay.
O, kukolekta lang ako dahil mayaman ako. Tapos nung wala na silang magawa, ay, dahil enter- nagiging entertainment, pag-away-awayan na si- natin sila.
Okay.
Pagdating, pagdating po ng mga modern na nineteen hundreds, ang nangyayari po, it may purpose na po ang zoological park.
Mhm.
The first, uh, there are three purposes.
Right.
First, ang ano po eh, uh, education.
Mhm.
The second is conservation, and the third is research. Pero ang pinaka-pillar po nun is education.
Of course, of course.
Yeah.
Um, part ng mga maraming mga field trips 'no, ng maraming schools ang, ah, Manila Zoo. Kahit yung mga nasa probinsya, ah, talagang sinisikap na isa sa mga mapasyalan ay yung Manila Zoo. Gaano kaimportante yoong, ah, awareness ng mga kabataan in particular sa existence ng mga animals, both endemic, ah, at yung tinatawag nating exotic?
Yes, ma'am. Kaya nga po ang pakay po talaga ng Manila Zoo, their, uh, the advocacy of Manila Zoo and other zoological uh, parks din po is the education.
Mhm.
Because without education, that's why I'm telling it is, it is the pillar. So, kung wala pong edukasyon, paano po nyo maiko-conserve sila kung hindi nyo po alam yung hayop?
Mhm. Okey.
Paano rin po kayo makakagawa po ng research kung hindi nyo po alam yung hayop na yon?
Mhm.
So, kailangan po talaga ma-educate sila.
Mhm.
So, pero may ibang mga grupo na nagsasabi, entertainment lang ito. Hindi po yun ang pakay namin.
Mm.
Kung kayo ay naligayahan na walang edukasyon, hindi po namin yun.
Mhm.
Pero kung kayo ay naligayahan dahil na-educate kayo, like for example, is, yun, ah, ganun pala kalaki ang elepante, hindi kagaya sa pinanood namin sa T V.
Mhm. Right.
At ganito pala kadami pinapakain nito just to sustain her, his or her own weight.
Hmm. Mhm.
And that is part of the education.
Right.
So, yun, eh, yun po ang aming gusto. That's why kami rin po sa Zoological Division, we give free tours po.
Mhm. Right.
Schedule, in-schedule lang po namin yung tour na yan.
And besides, even if it's not a free tour, napaka-minimal naman ng china-charge ninyo dun sa mga gustong pumasok.
No po. Pero dahil nga po education ng aming primary, primary advocacy, eh, pinililibre lang po namin.
Hmm.
Kaso, ang mga veterinaryo na rin po <laughs> ang nagtutour po nun. Um, sa Zoological Division, madami rin po kami trabaho.
Right. <clears throat>
Kami po ay nagagamot.
Mhm.
Nagagamot ng ano, we give also first aid sa mga, mga tao na susugatan.
Hmm. Right.
Kami na rin po ang nagtutour.
Mhm.
Uh, we, well, of course, because kami po ay part doon, eh, sa amin na rin po napupunta yung mga interviews and everything.
Okey. Now kanina dun sa ating video package may binanggit yung hebra or how do you pronounce it?
Yes, ma'am. Hebra, ma'am.
Hebra, okey.
Hebra, may, may, pwede po siyang horbra, pero mas, mas maganda na po sa Hebra kasi.
<laughs> Hebra, yes, yes.
Well, Hebra is a cross between a horse and a zebra.
Mhm. Mhm.
So you should, so male horse, male domestic horse, and a, and a wild female.
Ah, wild.
Oh, wala, wala naman po talagang domesticated zebra.
Okey.
Uh, wild uh, female zebra.
Okey.
You always take the first syllable of the male, tapos last syllable of the female.
Idudugtong dun sa female, right.
Kasi meron din pong um, Zorse.
Mhm.
Yung po ang ginagawa po sa Amerika.
Lalaki naman, oo.
Uh, male, male zebra and female horse.
Ho male zebra, female, okey.
Mas mahirap po ang Hebra kaysa sa horse po. Hebra.
So the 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 crossbreeding, did it happen here?
Yes, ma'am. Pero hindi po namin ano na yan, hindi po namin intention po silang i-crossbreed.
Ah. Okay. It just happened?
Well, dahil po nag-iisa na lang po yung zebra, yung horse naman po na kanyang mate na ngayon or ika nga yung asawa niya, eh, siya yung runt of the of the herd of horses.
Okay. Mm. Okay, okay.
So tinanggal din po namin for upkeeping.
Okay. Right.
So sabi namin, pagsamahin na namin. Talagang love story rin po yan. Dahil nung umpisa po yan, ah, nung pinagsama namin, poop, dahil malaki po enclosure niya, kakain muna po yung horse, tapos paglalapit, yung pag maglalakad na yung horse, ah, the zebra will go the other way, tapos doon kakain.
<laughs> Mm. Mm. Ah, okey.
Tapos mamaya, pareho ng path ang ginagawa, pero hindi pa rin sila nag, nag hindi pa rin po nagpapansinan, and the rest is history.
Hindi pa sila nagpapansinan? <laughs> Okey.
Meron na po, ang ika nga, lumabas na rin po ang kanilang supling.
Okey.
Sabi nga pa.
Okey. Dagdagan natin yung sinasabi mo na ano, na na love story 'no, kasi 'pag sinabi nating runt of the pack or, ah, how how do you term yung grupo ng horses, pack ba yun?
Mm, oh, pwede herd din po.
A herd, a herd, okey. 'Pag sinabi ng nating runt, anong ibig sabihin ng runt, R U N T?
Yes, ma'am. Bali siya po yung pinaka, pwede pong pinakamaliit. Usually po, ang, ang term po doon ay pinakamaliit.
Mm. Right.
Parang nabuhos na po doon sa iba at ikaw ang less fortunate.
Parang naging ang pangit ng term pero parang latak siya, parang siya yung odd one out.
And po. Yes, ma'am.
Okey.
Parang nau, lahat ng magagandang katangian ay napunta doon sa kapatid.
Right.
Ikaw ang na, well, you are, quote-unquote, the black sheep.
Mhm. Right.
Parang gano'n na lang po. Or you are the ugly duckling.
Oo. Right. So para para hindi para para, ah, maka-survive siya kinuha ninyo at isinama na.
Pero hindi naman, opo. Hindi, nasa zoo na rin naman po yun.
Right, right.
Usually, yung runt, yes, ma'am.
Hindi lang siya sinama sa herd?
Usually, yung runt, pina, talaga sineseparate nyo.
Hmm. Okey.
Para hindi po sa, because that is, when they are in a herd, survival of the fittest po yan.
Right.
Yung malaki ay makakakain na mas madami at yung maliit ay kokonti.
Right.
So, ihiwalay nyo po yung runt para mabibigyan nyo po ng tamang sus-, ah, ah, nutrients, ah, nutrition.
Right, right. <clears throat>
So, pagka lumalaki na sila, pwede mo na silang ipasok.
Isama uli.
Kung kaso hindi na ba po namin isinama, it's better off na isama na po namin sila sa Hebra dahil pareho naman po nila ang genera nila, which is Equus.
Mhm. Right. Nakakatuwa yung, ah, love story na 'yan ano, kasi yung runt ay he founded his own family and found his family in a different way kasi ang naging mate niya ay isang zebra at nagkaanak sila at hibra.
Nakakatuwa rin po talaga. Eh, zebra po. Opo, opo. Opo, opo.
Alright, mga kaibigan, very interesting po na palitan ang, ah, o kwentuhan dito sa APRUB. Kaya huwag kayong aalis, ang babalikan naman natin kung ano-ano yung mga bagong features sa Manila Zoological and Botanical Garden. Kasama pa rin natin si Doctor Manalastas. Huwag kayong aalis.